Magandang buhay! <laughs> Magandang buhay sa inyo lahat-lahat dyan mga brother. Kamusta naman kayo dyan?
Baliw.
Magandang buhay sa inyo lahat. Ngayon, papalit tayo ng ito, brother, headlight.
Oh, ano ba?
Kasi kagabi, pag-uwi ko, napansin ko, kundi pala yung isang headlight natin mga brother.
Hindi totoo yan.
Buti na lang hindi tayo natsambahan. Pero meron naman ako reserba. Kaya pag natsambahan, eh papakabit naman nila itong reserba eh.
Paano masabi?
Kaya shoutout sa mga brother natin. May isa akong vlog na about sa ano, sa ito, sa headlight. Kaya kailangan natin palagi magbaon ng reserbang headlight mga brother.
Bola lang yan.
Kasi mahal to brother. Pag natsambahan ka, mahuli ka ng defective light, nasa 1.5 <laughs> mga brother na, medyo masakit-sakit sa bulsa yun. Kaya shoutout sa inyo lahat dyan.
Walang bayad-bayad, kaibigan ko yun.
Kaya may ganito to mga brother. Kasi pag nagpalit kayo, huwag niyong hawakan dito sa pinaka-bulb ng headlight.
Paano masabi?
Huwag niyong hawakan yan kasi baka mapundi.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Kaya nakaganyan. Eh, ganyan yan lang. Ayan, ganyan. Ayan ang pagpasok mga brother. So, magandang buhay, magandang buhay sa inyo lahat-lahat dyan. Ingat kayo saan man tayo pupunta. At magbaon tayo ng mahabang pasensya sa ating kakalsadahan. Kasi alam mo naman, medyo matraffic na yan. Kaya shout out sa inyo lahat-lahat dyan. So tara, huwag na natin patagalin pa. At papalitan na natin ang ating headlight. Okay, let's go! Yan. Siyempre mga brother, yung una nyong tatanggalin dito is itong to. Yan. Yung sa headlight yan mga brother. Kalasin nyo muna to. Ang sakit yan. Ito mga brother. Yan. Sakit yan ng headlight. Tapos, may goma yan mga brother. Yan. May goma yan. Tanggalin nyo lang. Yan. Takip kasi yan para hindi pasukan ng ulan. Tubig ulan. Yan. Tubig. Ayun, nakalak yan mga brother. Yan, nakalak. Hindi makita. Ito, nakalak yan mga brother. Nakalak na yan. Tanggalin nyo lang yan. Tanggalin nyo lang yung lock. Yan. Ayan. Ito mga brother. Yan. Ito yung lock niya. Lock yan ng ilaw para hindi matanggal. Yan. Tapos, lagyan natin yung ilaw. Yan. Ito mga brother, kunti na yata to. Kunti na ito, kaya palitan natin.
Siyempre, pag nagpalit kayo, unahin nyo mga brother. Unahin nyo yung ito, bumbilya, bago yung guma. Dali lang to mga brother, kahit pumikit ka dito. Unahin mo na yung ayan. Ayan, diba? Nailagay na natin. Ayan, ito. Ito yung ilaw. Ayan. Ayan, ilagay natin yan dyan. Unahin natin yan para mas mabilis. Ayan. Ayan, ilagay na natin yan. Okay na. Balik natin yung lock. Ito mga brother. Lock to eh. Ayan, ito. Lock yan, lock. Ayan. Balik lang natin. Ayan. Medyo mahirap siya. Ayan. Ayan. Tapos yung isa rin, balik mo rin ito. Ito. Kasi gumagalaw yan, gumagalaw yan. Balik mo lang din. Para malak. Ayun, at nalak na siya mga brother. Ayan, lock na yan. Nalak na. Ngayon, balik nyo lang din yung guma. Ayan, balik mo lang ang guma yan. Ayan. Ayan. Kasi ano yan, para hindi pasukan ng tubig. Tapos balik nyo lang din yung pagkasaksak. Ito, yung socket, balik na to. Ayan, balik na yung socket. So, ayan na mga brother, nakabalik na. Ayan. Tulak nyo lang papasok. Ayan, so titingnan natin. Titingnan natin kung gumagana na siya. Titingnan natin mga brother. Ayun, may ilaw na siya. Gumana mga brother. Ayan o. Ayan. Sa kabila. Ayan, ganoon din sa kabila. Medyo hindi makita kasi mano sa araw. Ayan, pero meron yan. Meron. Meron din dito sa kabila. Ayan. Okay, so ganun lang kabilis mga brother. Ganun lang siya kabilis. Ganun lang kabilis magpalit ng ilaw.
At yun na mga brother, no? Tapos na natin gawin. Ganun lang kabilis mga brother. Mabilis lang yun. Mabilis lang magpalit ng headlight. Tanggalin mo yung lock, tanggalin mo yung goma doon. Balik mo lang din ulit. Ganun lang siya kabilis mga brother. Kahit pumikit ka pa, kayang-kaya mong palitan yun. <laughs> Tara na, let's go! Babiyahe na tayo. So shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Good vibes, good vibes tayo sa umagang kay ganda. Ingat tayo saan man tayo pupunta. So, tara! At sa mga hindi pa nakalike at nakakomment sa channel ko, pakilike naman, comment at subscribe. Click mo na rin ang notification bell ko mga brother para updated kayo sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya maraming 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 salamat sa inyo. Ingat kayo lahat. God bless. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat! Yon, tara, let's go mga brother. Ingat-ingat kayo sa inyong mga biyahe. At ako'y babiyahe na.
I'm walking alone, the streets are empty.
Tara, tara.
The only thing I can see is my own silhouette.
Good vibes, good vibes sa umagang kay ganda, mga brother.
I'm getting stronger, step by step.
Good vibes tayo.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Kahit mag-traffic na dito.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Kabuhol na.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Ayan.
We will fly above the sky.
Ayan na, nagkabuhol na nga mga brother.
We are heroes tonight.
Paano na lang? Ayun, may nasira. May nasiraan ata.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
O, diba? Palusot tayo.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Palusot tayo mga brother.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
O, diba?
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Ayun.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.